Taga saan ka, Ricky?
Tubong Masbate po ako pero nakarehistro po ako sa Alitagtag, Batangas.
Batangas. Pero ngayon, saan ka nakatira?
Nakatira po ako sa aking trabaho sa may Lipa po.
Ah, sa may Lipa.
S T M po ako.
Okay. Ngayon, ang problema natin ay meron kayong apat na anak, tama ba ako?
Yes po, attorney.
Oh, ni Angelili.
Opo.
Pero nagkahiwalay kayo.
Opo.
Kailan kayo nagkahiwalay?
Nitong bakasyon po nung school po. Kasi po, umuwi po sila ng Pangasinan para magbakasyon po.
Okay.
Ngayon po, nung umuwi po sila ng Pangasinan para magbakasyon, ako po, naiwan po sa trabaho.
Mhm.
Nagtatrabaho po ako.
So, ang apat na anak ay dala sa Pangasi- sa Pangasinan.
Dala niya po. Opo.
Maayos naman kayo hanggang dun sa pan- nung panahon na yon.
Opo, okay naman po. Tapos po, opo.
Mm-mm.
Ah, mga ilang linggo po, nagtataka po ako kasi bibihira siya mag-online.
Mm.
Ngayon po, chinat ko siya.
Mm.
Sabi ko po sa kanya, pupunta ko dyan.
Mm.
Ang reply niya po sa akin, wag. Wag kang pupunta dito, hindi kita patutuloyin.
Oh, away na kaagad.
Opo, yun po yung sabi niya sa akin.
Pero nung umalis sila para magbakasyon doon, maayos. Ikaw pa nagbigay ng pang...
So, nung umalis po sila, tumakas po, hindi po nagpaalam sa akin.
Ah, so kahit doon sa pag-alis, medyo may problema na.
Kasi po, ang ano ko po, ah, talagang sa totoo po, hindi ko papayag kasi ang gusto ko po, pag pumunta sila doon, kasama po ako.
Oh, anong issue? Ah, okay. Pero gusto na nilang umalis.
Opo.
So sa makatuwid, umalis sila nang hindi nagsasabi o nagpapaalam sa'yo ng kung paano or ano, gaano sila katagal doon, ganon.
Na, tama po, tama po.
Okay. Bakit naman umabot sa ganito? Bigla na lang silang umalis. Anong reklamo niya sa'yo? Anong ayaw niya? Ba't niya gusto umuwi sa kanila?
Wala naman po, ang gusto lang po, ang sabi lang po, magbabakasyon po sila ng mga bata.
Mm. So ayaw, gusto lang niya na basta umalis na.
Kasi bakasyon po.
Ayaw niya na hintayin ka niya.
Opo. Siguro po, ganun po, dahil sa trabaho po ako, wala pong paalam. Nakasalubong po ng kakilala ko, tinanong po kung pasaan, ang sabi po, papunta po sa akin.
Mm.
Pero hindi po, papunta po pala ng ano, terminal ng bus.
Ah, okay. Nasa linya na natin ngayon si Angelili. Angelili, magandang hapon sa iyo, Angelili. Nandito ngayon ang asawa mo na si Ricky.
Yes po.
Ang sinasabi niya, ay sorry pala, ang kinakasama mo at ama.
Kinakasama, attorney. Opo.
Tama ba ako ng apat na anak ninyo na si Ricky? Ah, gusto niya, ang hinihingi niyang tulong dito sa amin ay yung maayos kayong magkausap. Ah, handa ka ba, Angelili, na mag-usap kayo?
Um, nag-usap na po kami yan.
Kailan?
Nag-usap na po kami sa barangay po yan.
Ng isang linggo? Ah, nag-umabot na kayo sa barangay nito.
So po,
Barang, barangay ng Pangasinan.
Opo, dito po.
Okay, ano ang naging uh, usapan dyan?
Opo. Yung ano na po, yung wala na po siyang pakialam sa amin, yung tuloy na po talaga kaming hiwalay.
Uh, umabot na ba na meron ka ng certificate to file action or...
Ayaw niya pong magpirma po eh.
Nakailang beses kayo na pag-uusap sa barangay?
Isang beses lang po dito, kasi nga po
Ah, okay. Pag isang beses lang kasi, di ba, Shari, hindi pa natin, hindi pa makakapagbigay ng certificate to file action.
Yes po, opo.
Kailangan tapusin ang tatlo. Tama ba ako?
Yes po, opo.
Tatlong paghaharap, okay? Kasi, Angelili, bakit ayaw mo nang mag-, makipag-usap o makisama?
Eh, sinasaktan po kasi ako 'yan.
Ano ang reklamo mo kay Ricky? Ha?
Ang sinasaktan po ako 'yan dati pa po.
Ah, si- sinasaktan daw po, attorney.
Sinasaktan. Ito bang pananakit sa'yo ay nai-record din sa barangay?
Opo.
Meron ka bang, ah, nalapitan?
Hindi po. Hindi ko naman po siya inaano kasi nga alang-alang po sa dati sa mga anak ko po.
Okay. Gaano kadalas kang saktan?
Nung ano po siya 'pag ano, mainit yung ulo niya 'pag may nasabi lang ako na ano, bayolente po siya.
May mga naka-witness ba nito o may mga nai-blatter ka ba?
Yung yung anak ko po ang nakakakita po yung anak ko po na panganay.
Okay. Pero hindi mo ito nailapit sa barangay ninyo nung dito pa kayo nakatira sa Batangas?
Hindi po, kasi nga po alang-alang sa anak ko po.
Mm-hmm.
So, attorney po, yan po ay hindi ko naman po dinideny. So, inaamin ko naman po yan na minsan po nasaktan ko siya, pero ang lahat ng po yan ay pinagsisihan ko. Kaya po ako pumunta dito dahil sa aking mga anak at gusto ko pong maayos. Kung kaya pang ayusin. Kasi po kung hindi po sa akin importanteng mga anak ko at yung aking pamilya, hindi po ako magbabaka sakali na pumunta kay Sir Tulfo para magpatulong po.
Okay.
Kasi po para sa akin po ako, okay na po ako. Kasi um, masaya naman po ako kasi nandyan po ang mga anak ko. So hindi naman ako nagkukulang, lagi naman po nagsusuporta. So ang kulang na lang po kasi,
Ngayon ba nagsusuporta ka sa kanila?
opo, opo. Linggo-linggo po, nagpapadala po ako sa mga anak ko po.
Nakakapadala ka. Magkano napapadala mo?
Ah, minsan po, dalawang libo, one five, pinakababa, baba, baba po, isang libo po.
Napapadala mo.
Opo.
Natatanggap mo naman ito, Angelili.
Hindi po sa kanya po, sa mga anak ko po.
Po?
Ka-, paano mo pinapadala?
Hello po.
Eh, eight years old lang yung bata.
Wala po sa kanya pong anak. Nasa probinsya po, nag-aaral po. Nasa lugar ko po.
Ah, so, pero merong isang bata na nandyan sa kanya.
Yes po.
Angelili, ilang taon yung anak na nandyan sa'yo?
Po. Ah, baby pa po yung baby ko po.
Ilang buwan yan?
Eight months po, eight months.
Diyos ko, eight months lang. Wala na ba sa mga puso ninyo na magpatawad at subukan pa alang-alang man lang sa, ah, kinikilala nating Pasko o panahon ng Pasko na magkapatawaran?
Ah, ayaw ayoko na po, hindi na po hindi na po ako babalik sa kanya.
Nasasabi niya po yan kasi po, may lalaki po siya dyan. Tapos po, inuudyokan siya ng kanyang pamilya po. May record po ko doon. Andito po sa aking cellphone po, ang record ng aking anak at ang anak ko po mismo nagsasabi na kaya po sila sumama at pinalayas po sila ng lolo nila.
Mm.
At yung pong gusto ng lolo nila, sumama po sa ibang lalaki. Andito po, nakarecord po sa akin. May video po ako.
Ay, 'wag na, 'wag na na at ayoko nang bumalik na sa'yo at nananakit ka.
Ah, hindi natin masisisi at lalong hindi natin mapipilit ha si Angelili kasi ikaw mismo ang umamin na nasaktan mo siya.
Opo, opo.
Ay, mabuti nga't hindi ka pa kinasuhan kasi pwedeng-pwede kang kasuhan ni Angelili at maku- mawawala sa iyo yung lahat ng mga anak mo.
Opo. Opo, opo. Tama po. Tama po.
Ngayon may tatlo ka.
Kaya nga po, yun nga po yung sinasabi ko nga po, eh, na 'pag ano po, kung ku gusto kong kunin yung mga anak ko, makukuha ko sa kanya.
Mm. Mm.
Pero naawa po ako sa kanya.
So katulad ng pinaliwanag ko, may tatlong ah, paghaharap na kailangan ano para bago magkaroon ng certificate to file action. At saka kailangan ah, magkaroon kayo ng parang kung walang resolution, eh magkakaso talaga. Diba? So ano ba ang gusto mo mangyari ngayon dito? Kasi mukhang ayaw talaga ni Angelili.
So, ako naman po, pumunta po dito para sana ayusin po. Pero kung wala na pong pag-asang ayusin, okay naman po sa akin, wala pong problema sa akin. Hindi po ako mamimilit po.
Hindi ka rin mamimilit.
Hindi po, hindi po. Kasi kung gu- gustuhin ko man po, ayaw niya sa akin, ayaw niya na, wala rin po akong magagawa. Kasi siya po rin may hawak ng desisyon.
Ah, okay, Angelili, ikaw, ano naman ang gusto mo mangyari? Kasi may anak kayo na actually isa isa nandyan sa'yo, eight months pa.
Hmm. Um. Opo, ah, ayoko na rin po. At saka ang gusto ko na lang po asikasuhin niya na lang mabuti yung anak ko. Saka kung gusto niya ipasyal dito, open nga sila po dito.
Ah, okay. So yun naman din ang gusto kong ano ha, marinig sa inyo na hindi ninyo ipagkakait sa isa't isa yung mga anak ninyo na nasa poder ninyo.
Opo, ang tunay na ano.
Tama?
Opo.
So, opo po. So, sa akin po, wala pong problema po. Ang masakit lang po sa akin po kasi po, ah, pumunta po siya sa akin noong Huwebes. Tapos pagka Biyernes po, umalis po, hindi po nagpaalam. Pinadalhan ko po siya ng pamasahe na one two.
Mm.
Tapos, doon lang po natutulog, hindi ko kinausap kasi ang usapan namin okay na po. So, ang gusto niya po mangyari, ah, mabuo kami ulit para sabi niya sa akin, Pasko, makasama ang mga bata.
Mm.
Pero bigla pong nagbagong isip niya. Di ko po alam kung ano po ang naisip kasi nagpaalam siya sa akin po na bibili daw po ng damit ng bata at wala po silang damit ng bata na dala, pati siya po at tumakas na po sa magulang niya.
Mm.
Ngayon po, binigyan ko po ng pambili, pinasakay ko po sa aking purman sa tricycle.
Mm.
Mag-iisang oras na po, ako po ay nag, ano na, nabalisa na kasi hindi po babalik.
Bumabalik.
Ngayon po, pumunta po ako ng ano, ng palengke, hinanap ko doon, wala.
Ah, 'wag 'Wag ka na mag-deny, 'wag ka na mag-deny.
Mm.
Pumunta po ako ng barangay hall po.
Mm. Ni-report mo doon.
Tapos, tiningnan ko po sa C C T V po, kasama ko po yung purman ko. Andun po nakita po, binaba ng purman ko, tapos bumaba siya. Tapos maya-maya po, naglakad siya, sumakay po siya ng cab, multicab. Ah, siguro po ibang biyahe, bumaba siya uli. May dumaan na jeep, sumakay uli siya.
Bakit ka naman hindi nagpaalam ng maayos, Angelili, kung ayaw mo na pala talaga? Natakot ka? Ano ba?
Natakot po ako baka saktan niya na naman po ako.
Hindi po yun totoo.
Ah.
Kasi po, nagalit din po yung aking kasamahan.
Anong hindi totoo?
Sabi niya, bakit ganun? Bakit hindi mo lang nagsabi na, hoy, ganito, ay ako'y ayaw ko dito.
Pati kasamahan ko po, ako po ay talagang napahiya.
O, ganito lang yun ha. Siguro, Shari, pwede rin natin sabihin na bigyan niyo muna ang isa't isa ng panahon para kumbaga makapag-isip at kumalma muna na hindi muna, wala munang away, walang away, walang bangayan, ah, hindi tayo magpapasulsol sa mga kwento o sa mga salita ng ibang mga tao.
Opo, opo.
Angelili, tandaan mo, meron ka pang tatlong anak na nandito sa poder ni, o sa poder ni Ricky, tama?
Parang ano po ma'am, inamal, ambandona na niya po kasi sabi niya po sa akin sa chat, ikaw nang bahala sa mga bata, alagaan mo yan.
Opo.
Parang lumalabas na wala siyang pakialam.
Anong masasabi mo dyan, Angelili?
Anong walang pakialam? May pakialam ako sa mga bata.
Andito sa chat. Andito sa chat ngayon, nag...
Siyempre kung wala akong pakialam, hindi, hindi ko sasabihin na ano, na ikaw yung bahala. Siyempre nasa puder mo, di ikaw ang bahala.
Hindi dapat ganun ang paliwanag mo.
Ah, dapat ang pag-uusap, nagpag-uusapan ninyo is kailan kayo magkikita, kailan magkikita yung magkakapatid.
Oho.
Mahalaga yun na. Ilang taon ba? Angelili, ilang taon ang mga anak ninyo? Panganay?
Eight po.
Eight. Yung sumunod?
Five.
Five. Sumunod?
Three.
Tapos, itong eight months. Paano umabot ng ganyan? Away kayo ng away, bati kayo ng bati. Ganon.
Kaya nga po, ang ano po,
Yun nga po yung ano nga po siya, yung nananakit nga po siya.
dahilan lang po niya, ang ano po, nung sa barangay po, doon sa Samat, bali po, pumunta po ako doon para po, sinabi ko po na ganito, makipaghiwalay ko. Pero ang totoo po, ah, gusto kong makipag-ayos. Ang problema po, pinagkaisa, pinagkaisahan nila ako doon.
Eh, ayaw ko nga makipag-ayos na sa'yo.
Nagsasalita sila ng kanila. Tapos po, attorney, pag alis niya, pag alis ko po, sabi niya po, babalik ako sa'yo, hindi mo na ngayon.
Oo. Ah, may ganyan.
Opo, opo.
O, sige, ganito ha. Ah, dahil may proseso talaga tayo na susundin dito, no? Ah, tingnan muna natin kung ano ang mangyayari sa dalawa pa o sa paghaharap pa ulit ninyo kay Kapitan Malikdem. Ah, hindi man natin siya makakausap ngayon, pero sigurado ako na bukas ang tanggapan nila para, kumbaga, mabuo yung proseso.
Opo.
Kap, magandang hapon po, Kap. Si Attorney Aina po ito. Kasama ko si Miss Shari Roman. Kap, meron po kayong uh, namagitan po ang inyong uh, tanggapan para sa kay Ricky Belmonte at kay Angelili Domingo. Ah, oo, tapos mukhang isang beses pa lang sila, Kap, na nagharap dyan sa inyo.
Ay, opo, ma'am.
Oo. So, ibig sabihin nito, Kap, may dalawa pa, no, bago na magkaroon talaga ng tuluyan na certificate to file action kung wala silang, walang pagkakaintindihan. Tama po ba?
Opo, attorney. Opo, attorney.
Oo. So, uh, ito po, Kap, sasamahan po ng Wanted sa Radyo at uh, para po dun sa pangalawa at uh, kung hahantong man sa pangatlo, kasi titingnan po natin, syempre susubukan po natin, di ba, na pag-ayusin sila kasi uh, although may allegations of abuse, wala pong record kasi. So, mahirap din maghusga, mahirap din magsalita, no?
Opo, ma'am.
Pero tingnan po natin kung ano naman ang willingness nilang dalawa na magkaayos dahil apat po ang anak nila.
Opo.
Ah, sige po, attorney.
Oo. So, Shari, ah, ganun na lang, ano, magsa-schedule tayo.
Opo.
Oo. Huwag na lang munang ibababa ni Angelili. Kumusta ka naman dyan? Huwag mo munang ibababa ang ah, telepono para makausap ka ng staff natin.
Mhm. Last message na lang po siguro, attorney, bago po tayo magtapos.
Ah, message mo muna, Ricky.
So, ang masasabi ko lang, yun nga, pumunta ko rito para ayusin. Pero kung desisyon mo na ayaw mo na, wala akong magagawa. Hindi kita pipilitin.
Eh, tayo.
Pilitin mo naman ng konti.
Ayoko na nga, ayoko na nga.
So,
Ayoko na nga bumalik sa'yo.
oo, alam ko ayaw mo kasi may lalaki ka yan. At may ebidensya ako dito, may video ako. Kaya, kaya kong patunayan yan.
Eh, alam mo naman, di ba? Alam mo naman na, nag-usap na tayo sa barangay.
Wala tayong pinag-usapan doon. Kasi kung may pinag-usapan tayo, may pinirmahan tayo.
Anong wala tayong pinag-usapan sa barangay? Nag-usap tayo sa barangay.
Wala tayong pinirmahan do- doon kasi wala tayong pina...
Ah, wala tayong pinirmahan, ayaw mo magpirma, di ba?
Ah, relax ka lang. May ebidensya ako dito. May, pwede kong ipakita. May video ako. Na mismong anak mo nagsasabi.
Siyempre, may video ka, binidyo mo yung anak ko dahil, ano, inano mo siya, yung inutusan mo na kasi takot ang mga bata sa'yo.
Tinanong, tinanong ng ninong. Hindi, hindi. Si ninong mismo nagtanong. Rika, si mama mo, may lalaki ba? Opo, ninong, kasama yung gwapo, nakabra si mama. Pasensya na ha.
Ay, siyempre, magbabra ako at ano, magdadamit ako, magbabra ako, siyempre.
Pasensya na. Pasensya na. Pero kailangan ko ilabas yung totoo. Tapos, sabi ng tatay mo, lasing sila.
Oh, ano?
Ang gusto ni tatay, mag-asawa na sila ng lalaki at ni nanay. Sabi ko, anong sagot ni mama mo? Apurado kayo. Kaya pinalayas kami ni tatay. Kaya sumama kami sa lalaki.
Ay, kahit anong-ano mo, hindi na ako babalik sa'yo.
Tapos, di ba sinabi mo sa akin dati, sinabi mo sa akin dati, may nangliligaw.
Ay, hindi na ako babalik sa'yo kahit anong gawin mo.
Makinig ka muna, saglit, saglit, saglit. Okay, alam ko yun, alam ko yun, alam ko yun.
Ay, wag mo na ano.
Makinig ka muna saglit. Sabi mo sa akin dati.
Oh, alam mo pala bakit ano ka ng ano, eh ayaw ko na.
Tapat ka sa mic, tapat ka sa mic.
Makinig ka muna. Oo, alam ko. Walang problema sa akin.
Oh.
Sina- sinasabi ko lang ang galing sa'yo.
Sinabihan na kita matagal na, ayaw ko na. Ba't balik ka ng balik?
Oo nga. Hindi kasi ayaw mo tanggapin ang katotohanan. Ito, sabi mo sa akin,
Eh, naka-blatter ka na dito eh, bakit ba?
oh, bakit ako naka-blatter? Oo, sige nga.
Eh, naka-blatter ka kasi nga, hindi ka nga pwede na dito pumunta.
Oh, anong kasalanan ko? Um, attorney, pwede pong malaman kung bakit po ako ay sabi po naka-blatter, pag pumunta pa ako, huhulihin po ko. Ano pong kasalanan ko, attorney?
Hindi naman. Ano naman ang ano? Ano ang pinablatter mo dyan, Angelili?
Kasi nga po, eh, kinukuha niya nga po ako. Eh, ayaw ko pong sumama.
Ah, okay. So, hindi ito tungkol sa ano.
Tapos ano, ang ginagawa niya, kunwari, tinatakot niya po ako na papatayin niya po yung pamilya ko lahat.
Opo, opo.
Ah, okay.
Andito, may shot siya dito sa ano.
Vausi. Vausi yan.
Hindi po yung totoo.
Vausi yan. Ah,
May
Ang ano,
sige.
ano po, may shot po siya dito sa kapatid ko.
ang sabi niya po kasi, sa nanay niya, may nangliligaw sa kanya, yung ano nga taga roon.
Mm-mm.
Tapos sabi ng sagot ng nanay niya, hayaan mo para palagi tayong may ulam araw-araw.
Mm.
Ang magulang mo, konsentidor sa totoo lang. Kung hindi sa magulang mo, hindi tayo magaganito.
Eh, hindi magkakaganito sa'yo kasi kung hindi ka nananakit.
Dahilan mo lang yan.
Mm-mm.
Kasi ang tao, kung sinaktan mo, hindi na babalik.
Okay na tayo, okay na. O- okay na, okay na.
O, sandali lang ha, sandali lang.
Okay na.
Kasi nung lumapit, una kang pumunta dito, ang gusto mo magkaayusan kayo, eh ngayon nakikipag-away kayo.
Opo. Kaya nga, eh,
Eh, di ba ang...
Hindi, hindi na, hindi na po ako makikipag-ayusan sa kanya.
opo, nalabas ko lang po.
Oy.
Okay, walang problema sa akin kasi pabor
O, di wala
O,
sa akin.
na. O, sige, ako rin, ang sasabihin ko, wag na kayo magbalikan.
wala na pala problema, bakit balik ka ng balik?
Opo, opo, kasi
Pero nagpo- ang problema ko, mga bata.
Opo, hindi.
Ang babata
kaya nga po,
Eh, yung mga bata, kung, kung, gusto, kung gusto niya po yung mga bata na iano dito, ipasyal nga po, open naman nga po.
pa.
para sa,
Eh, siya naman po yung may ayaw.
At saka, in, eto lang ang sa akin ha, yung batang eight five three, yung eight years old, pwedeng wala na sa'yo. Pero yung five at saka three, technically, dapat nasa iyo yan. Pero ibang usapan na yon.
Okay lang po sa, ano, nasa kanya kasi gusto ko rin, eh, para magkasama din silang tatlo at para hindi rin siya malungkot.
Oo. O, para magkakilala sila. Okay.
para malaya po siya.
O, so ulitin ko, tapusin muna natin. Tama ba ako, Kap? Uh, Chairman Ariel Malicdem, ano? Kasi mukhang V A U C yung kaso na pinadala or nila, dinala dyan sa tanggapan na yan. So, ang mangyayari na lang po, mag-a-assist ang, ang Wanted sa Radyo.
Yes po. Yes po.
Ako, Shari, parang ayokong pumanig sa kahit sino. Ang gusto ko sana is makita natin kung ano yung kabubuti ng mga bata.
Opo.
Lalo na anong arrangement.
Opo.
Bigayan ng uh, sustento, nasaan ang mga bata. Kasi wala rin sa'yo, di ba, uh, Ricky?
Opo. Ah, attorney, hindi hindi po ako makapag makapag ah, bigay sa kanila sa bata ko na isa ng sustento kasi po pinagbabawalan po magkaroon kami ng komunikasyon ng magulang niya.
Nasaan?
Eh, wala yun, wala anong binawalan.
Ah, okay.
Andito sa chat, ikaw mismo may sabi. Bantay sarado ka.
O, si, yan, okay. So, yan ang ano natin. Ayusin natin. Si Kapitan ang uh, mamamagitan uh, dyan. No? So, ganun na lang muna.
Opo.
Huwag niyo ibababa ang mga linya. Uh, magpapasalamat muna.
O, sige po, parang malulubat na po ako eh.
O, sige. Magpapasalamat tayo kay uh, Kapitan Ariel Malicdem. At uh, Kap, dadalhin po nila namin sila dyan sa inyo. Okay? Ikaw, Ricky?
Ricky po.
Oo. So, wala ka nang sasabihin kasi baka makipag-away ka na naman, iinit lang ang ulo ng lahat na nanonood sa atin eh.
Hindi, hindi po. Wala na po.
Ha?
Wala po akong ano, okay na po yun sa akin.
O, magtrabaho ka na lang ng mabuti dahil may apat na anak ang bubuhayin.
Opo. Opo.
Huwag ka na muna maghanap ng ibang, ano, ikakasama, ha?
Opo. Opo, walang problema po sa akin po. Hindi naman po ako katulad sa kanya.
Baka meron na.
Wala po. Kahit po ako po ay balik-balik rin po ngayon. Wala po. Hindi po ako kagaya po ng aking partner.
O, sige. Oh, ay, may pasaring pa eh. <laughs> Oh, naku, Diyos ko.
Pasensya na po.
Ay, ang ganda-ganda ni Angelili, oh.
Posible.
Ganda, oh.
Mhm.
Bagay sana kayo, oh. Parang si Rosemary nga.
Mhm.
Hmm.
Ayaw, ayaw ko na rin po kasi po.
Sa picture lang po yan, pero sa personal pangit.
Ano po, ano po, ma'am?
Sa picture lang daw siya maganda.
Sa picture lang po yan na maganda, sa personal pangit po.
Ay hindi, totoo ba yun sir? Pangit daw pangit siya
Totoo po. Totoo po.
Napangit siya?
ay grabe ka naman.
Oh, <laughs> sama-sama na ugali.
Hindi, totoo naman po talaga po.
Maganda
Sa
Na ano?
siya.
sa sa picture lang po.
Grabe ka naman,
Hindi,
Huwag mo nang
kuya.
siya naman siya naman po may sabi eh.
balikan. Angelili, huwag mo nang balikan ito, ha?
Kaya sinaka, ini, inuuhan ko na lang.
Hindi, hindi ko na po yan babalikan.
Oo, pero kuya hindi maganda yung gano'n, ha?
Ano ka ba naman?
Mm.
Ina ng anak, ina ng mga anak mo yan eh.
Mm.
Ulitin ko, ulitin ang tanong.
Oo. <laughs>
Oh, maganda ba?
<laughs> Yes po.
Oh. Hindi, gulpihin kita.
Ayun, gano'n.
Duguan kang ilalabas dito eh.
<laughs> Hindi po maganda yun, sir.
Sige, ako gugulpi sa'yo eh. Okay, ina yan ng mga anak mo ha. Yan ang tatandaan mo.
Opo, opo, opo.
At ikaw naman rin, Angelili, ama yan ng mga anak ninyo.
Yes po, ma'am.
Okay?
Hmm?
So, kahit na magkahiwalay kayo, sana nasa mabuti na wisyo
Mhm, opo.
ang ah, inyong ah, mga kalooban. Kasi ama at ina pa rin kayo ng mga bata.
Yes po.
Opo.
Okay.
Okay.
Sir, ha, next time 'wag gano'n 'wag kang gano'n sa misis mo, ikaw talaga sinasabi mm, kahit pa sir na kung ano man ang maging itsura niya sir, dapat maganda pa rin siya.
Ang ganda-ganda eh. Ang ganda-ganda. Maganda siya sa paningin mo.
Kasi siya ang nanay, okey?
Oo. Forever yan.
Oh. <chuckles>
Bakit mo ba siya nagustuhan?
Maganda siya.
Nung una oh, yun naman pala, eh.
Oh, ito pala eh. Gulpihin kita eh.
<laughs> Oh, 'di ba baka pa
Gulpihin kita eh. Ano ba? Odette, dugo ang ilalabas ito. <laughs>
<laughs> Pero sir, again, ah, ito po ay, ah, pag-uusapan pa din po sa barangay, okey?
Mm-mm.
Kasi hindi pa naman po natatapos sa apat na <chuckles> sulok ng kwarto po na ito ang, ah, problema po ninyo, okey?
Opo.
Okey, it's just talaga sir, mahirap din makipag-usap kapag nasa telepono lang, hindi mo nakikita ng face to face.
Opo, opo. Yes po.
Eh, baka 'pag nakita mo ng face to face, sir?
Nay, lumambot ang puso mo kasi ang ganda.
Hindi, ako po mabilis man po magparaya, pero siya na rin pong may ayaw, kaya wala po akong magagawa. Susundin ko po ang ano, respetuhin ko po yung desisyon niya.
Okay.
Hmm, Ate Ate okey, si Ate Angelili, maraming salamat po Ate Angelili at, ah, gayon din po, ah, sa'yo, ah, Kuya Ricky.
Sige. Mm-mm.